Problema, ayaw umandar. Pag ganito lang kabagal, pwede. Pero pag pipigain ko, ayan oh. Ayan oh, parang pumupugak-pugak ko. So dapat ganito lang kalumanay. Pag ganyan-ganyan <laughs> lang yung takbo niya. Pag isisilinyador ko, wala, umihinto. Try natin dalhin sa shop. Maghahatid pa naman dapat tayo ngayon. Naku po, sarado pa. Wala pang bukas na shop. Ay, namatay na. Subukan natin start. Masisira na ata lalo to. Yan na. Tulak na lang. Andito tayo sa Papa June Motorcycle Parts and Accessories. Hinihintay natin dumating yung mekaniko kasi maaga pa. Kabubukas lang ng shop. Dito to sa may Doña Josefa, corner Pilar, sa may Las Piñas, sa NUCU Las Piñas. So hintayin lang natin. Sana maayos para makauwi tayo. Ayan. Dumating na si Kuya. Ano po ulit pangalan nila, Kuya?
Arnold.
Arnold. Si Kuya Arnold. Dito sa Papa June Moto. <laughs> Possible daw na throttle body. Baka kailangan daw linisin. Grabe yung loob ng motor natin. Oh. Hindi na talaga natin naaalagaan to. Sobrang, sobrang bulok na bulok na. Ngayon na nga lang ulit nabuksan to eh. Ayan na siya. Ewan ko kung anong itsura niyan, pero sure ako hindi dapat ganyan itsura yan. <laughs> Regular po ba dapat nililinis yan? Gaano kadalas?
Pag kahit tagal na kaya hindi nalinisan,
Siguro po mga 8 years.
tagal na pala.
<laughs>
Pag iba ng takbo, palinis ka na.
Hmm? Kapag?
Pag iba ng takbo yung gas niya,
Pag may naramdaman ng iba sa takbo.
pag may nararamdaman mo parang ano na, palinis mo na.
Oo. Ayan. Ito yung loob ng throttle body natin. Lang.
Gasolina po yan. Ayun. Binuhos lang. Pagkatapos linisin, binuo lang ulit ni Kuya Arnold. Tapos, kabit na. Susi. Yeah! Ayos. Mukhang makakauwi na tayo nito. Yun, ina-adjust na lang yung menor. Ayun, ang bait ng tunog. Balik lang yung upuan, tsaka yung kaha. Tapos, fill out na. Okay na ulit. Pwede na tayong umuwi. Salamat ulit kay Kuya Arnold.
250 nga pala yung bayad sa palinis. Tirik, tulak, bayad 250. Kung pinalinis sana natin to nun pa, same lang din yung bayad. Naiwasan sana yung aberya na tumirik sa daan at magtulak. Lesson learned to today, hindi porket gumagana naman, sige lang, gamit lang. Gaya ko, di naman tayo masyado maalam pagdating sa makina. Kahit anong tibay ng motor o sasakyan, pag napabayaan yung maintenance, di malabong magka-problema. Huwag na nating hintayin abutin pa tayo sa daan. Ika nga nila, prevention is better than cure.